O M gosh, mga ka-surprise, surprise. Tag-ulan na po, pero hindi umuulan ngayong hapon mga ka-surprise, surprise. It is fourth of July, Friday, mga ka-surprise, surprise. Hapon po ngayon, hindi umuulan. Siesta time, kaya mga ka-surprise, surprise, you know the drill. Usong-uso po ngayon yung sinasabi nila na kalmahan nyo lang. Pero mas kakalmahan pa natin mga ka-surprise, surprise. And hindi po ito puksaan video mga ka-surprise, surprise. Kakalmahan lang po natin. So, as promised po, recently kung pina-follow nyo po yung mga recordings natin mga ka-surprise, surprise, naghanap po tayo ng mga medicinal oil. Yes mga ka-surprise, surprise, tag-ulan na po, napapanahon lang po na sinisipon tayo. Hindi naman tayo basta-basta iinom na lang po ng gamot. Kung amoy-amoy lang po at pahid-pahid lang, pwede na mga ka-surprise, surprise. Ayan. <laughs> So, dun sa mga nagpa-follow po, mga regular na nagpa-follow dito sa mga recordings natin, pumunta po tayo ng Chinese drugstore and may, may mga nakita po tayong mga bago nating bibigyan ng opinion video mga ka-surprise, surprise. So, bakit ba tayo naghanap ng bagong mga medicinal oil? Eh, alam naman na natin na parang tried and tested na natin itong good old Yee tin medicinal oil, mga ka-surprise, surprise. Well, it is because napansin ko mga ka-surprise, surprise, meron po pala siyang Buddha picture. Ayan, Buddha. Which is, pag inaamoy po natin to, pag ginagamit po natin tong oil na to mga ka-surprise, surprise, hindi naman natin iniisip si Buddha na nagpapagaling sa atin. Hindi ko iniisip na, ay, si Buddha yung nagpapagaling sa akin, ganon. So, kumbaga, hindi siya yung iniisip kung parang tinatawag nga nila na medium, <laughs> ganon. Kasi mga ka-surprise, surprise, Christian po ako and recently may napanood po ako na about doon sa mga sinasapian. Matagal na po mga ka-surprise, surprise, um, naka-record po sa Bible na totoo po yung mga sinasapian. And usually kaya po sila sinasapian is it's because may mga, meron silang something sa katawan nila or nakasuot sila ng something sa katawan nila na pinapaniwalaan nilang swerte, yung mga inukit na imahen, yung mga ganyan mga ka-surprise, surprise. And yun po yung nagiging cause ng possession, yung sinasapian sila dahil doon. So, medyo nung paubos na po itong Yee tin medicinal oil natin mga ka-surprise, surprise, and napansin ko po yung Buddha. <laughs> Kung kailan paubos na tsaka ako napansin si Buddha, ayan. Sabi ko, siguro iba na lang muna yung bibilin ko. Ganon. <laughs> Para sa, isa, uh, psychologically peaceful ako, ganon.
And ayan, dun nga po pala sa gusto ng review nitong Yee tin Medicinal Oil mga ka-surprise surprise. Meron po yan dito sa YouTube ko, hashtag world's most famous vlogger. Pero ngayon hindi ko na po siya bibigyan muna ng opinion. Kasi nga po alam niyo naman na po yung take ko when it comes dun sa Buddha. Baka ma-impluwensyahan ko pa po kayong gumamit nito. So ganon. So ayun nga po, paubos na po siya and then naisip ko babalik ako dun sa Chinese drugstore which is called E-Love. Sa S M po meron po nun. Hindi ko po alam kung sa lahat ng S M meron po nun. So bumalik po tayo dun sa Chinese drugstore mga ka-surprise surprise. And marami pong nangyari. Sige, to be in short na lang mga ka-surprise surprise is first binili ko ito. And then isinoli ko, pinalitan ko nito. Ganon. Ganon po yung nangyari mga ka-surprise surprise. Kaya nagkaroon po tayo ng backlog na marami na po akong pinramis na gagawin po natin ng opinion video. Pero hindi natutuloy mga ka-surprise surprise kasi nga po nagkakaroon po tayo ng exchange of item mga ka-surprise surprise. So ano po ba yung unahin natin mga ka-surprise surprise? Well, ang unahin po natin is gumawa po ako ng notes mga ka-surprise surprise tungkol sa pag-uusapan po natin ngayong hapon na ito. Naku, ayan, mukhang masinsinan tong usapan na to. Hindi naman mga ka-surprise surprise, siesta lang, siesta lang tayo na usapan. So ngayon, ito po mga medicinal oil mga ka-surprise surprise. It's bagyo season, di ba? So bibigyan natin sila ng mga signal. Parang di ba sa bagyo may signal number one, signal number two, ganon. So since tatlo po ito, hanggang tatlong signal po yung ibibigay natin mga ka-surprise surprise. So ano ba yung signal na yan? <laughs> Yung sa tapang po mga ka-surprise surprise, yung tapang ng amoy, ganon. <laughs> Meron po kasi matapang sa pakiramdam. Ito naman mga ka-surprise surprise, tapang lang ng amoy kasi yun lang naman po talaga yung habol natin dito. Kasi nga po, on a budget po tayo, hindi po natin siya ipinapaligo. Inaamoy lang po natin para makatulog na tayo. Hindi na natin maramdaman yung mga sakit ng katawan natin. So, pang-amoy lang po, hindi po pampahid. So, signal number one. <laughs> Siguro po mga ka-surprise, surprise, ano, when it comes sa tapang ng amoy ha. So, ito na yon. Sasabihan nga natin, siguro sa signal number one, papangalanan siya na, papangalanan natin siya ng kalmahan mo lang. So, ito yung kalmahan mo lang mga ka-surprise, surprise. Ito na yon. <laughs> Kalmahan mo lang. Actually, hindi ko alam kung sino sa dalawa. Pero feeling ko tie ito mga ka-surprise, surprise. So, ang signal number one, ang pangalan niya is si Kalmahan Mo Lang. So, dito lang nga muna tayo. Ano mga ka-surprise, surprise ito? Di ba sanay tayo sa mga ointment, so liquid form. So, yun, pwede mo siya talagang ipahid and everything. Pero mga ka-surprise, surprise, itong signal number one, itong si Kalmahan Mo Lang, nagulat ako sa kanya kasi mga ka-surprise, surprise. Ano siya? Ang name pala nito is si Jade Crane. L Menthol Jade Crane. Ayan.
So, ang tawag po nila dito is cone. So, ito po mga ka-surprise, surprise, pang-amoyan lang talaga. Masusurprise kayo pag binuksan nyo <laughs> mga ka-surprise, surprise. Ganito po yung loob niya. Mukhang it is not professionally done. Kasi tingnan nyo mga ka-surprise, surprise, it is covered with foil. Ayan. So, sabi sa akin, um, aanuhin mo lang siya. Kung alam nyo po yung albatross, ganun ang gagawin nyo mga ka-surprise, surprise. Inot-inutin nyo lang na aalisin yung foil, ganon. And then ganito po yung itsura ng loob niya. It looks really unprofessionally done mga ka-surprise, surprise. Again, it is L-menthol. So, hindi po natin alam kung ano yung L-menthol na yan. Pero ang sabi po dito mga ka-surprise, surprise, wala po itong box ha. Pag binili nyo, ito na po mismo yon. And ang sabi po dito is, for external use only. So, external, ibig sabihin sa labas ng katawan natin yan mga ka-surprise, surprise. For external use only, use for the relief of headache. So, ayan, kung masakit yung ulo, sabi nila, nanood ako ng mga ibang vlogger. Ang ginagawa nila mga ka-surprise, surprise, kahit solid ito, ipinapahid nila or ikinikiskis nila sa balat nila. So, nakita ko ikiniskis sa ulo, ikiniskis somewhere. Pero ako mga ka-surprise, surprise, hindi ko siya ikinikiskis. Sinisinghot lang siya mga ka-surprise, surprise. So, ayun. Headache. So, sabi rin dito mga ka-surprise, surprise, toothache. So, hindi ko alam mga ka-surprise, surprise. So, ang nakita ko doon, yung ginawa ng isang vlogger is, hindi naman mismo sa ipin niya nilagay ah. Pero itong Yee Tin mga ka-surprise, surprise, since this is liquid, pwedeng mismo sa ipin mo ilalagay. So, let's say yung ip, masakit yung ipin mo, hindi doon sa mismong ipin mga ka-surprise, surprise, dito lang mismo sa jawline. So, dito. And then, ayun, siguro i-absorb na yon nung gums mo, ganon. Ganon na, pero hindi ko sinasabing itinry ko na siya. So, make further, what do you call this, research about that mga ka-surprise, surprise. So, ayun, ang experience ko dito mga ka-surprise, surprise is yun nga, dahil gusto ko lang bago matulog, yung aamuin mo lang na ganon, ganun para mas mahimbing yung tulog mo. For me ha, ganun yung nangyayari, <laughs> ganun yung nagiging sitwasyon. So, parang feeling ko, ito na talaga yung match made in heaven ko mga ka-surprise, surprise. Kasi, hindi po siya ipinapahid talaga. Solid po siya. So, inaamoy lang po talaga siya. Yun. Nakakita na po ba kayo ng mga inhaler? Yung para bang pag, pag inalog-alog mo ganun, parang merong solid sa loob, ganun. Ito, mga ka-surprise, surprise, di mo na kailangan alog-alugin. Ito na yun mismo, ayan. So, amoyin lang po natin na ganito. Ayun.
Yes.
By the way mga ka-surprise, surprise, excuse me po sa ipin ko, hindi, hindi pa po ako nakakapag-toothbrush. <laughs> Ayun mga ka-surprise, surprise. Really pleasant po yung amoy niya. Very pleasant, ganon. So itinry ko siya nung natutulog, nung matutulog ako, nakahawak lang ako ganon, tapos ganon. Pero ang napansin ko mga ka-surprise, surprise is, since hindi siya ganon katapang, kaya nga sabi ko signal number one lang siya. Ito yung kalmahan mo lang. <laughs> Ano mga ka-surprise, surprise, parang feeling ko kakabagan ka sa kanya. Magkakagas yung tiyan mo, saka sisinghot sa kanyang ganon. Kasi nga, light lang yung amoy niya. But it is really pleasant. So, naisip ko, gagamitin ko lang ito sa mga, let's say, pagsasakay tayo sa mga sasakyan, ganon, magta-travel tayo, ganon. Ito po yun. So again, L-Menthol Jade Crane. Ayan. I think this is, uh, made in Republic of China, mga ka-surprise, surprise. This costs around sixty-five pesos. Ganito lang po siya, wala po siyang box. And ito na po yun mga ka-surprise, surprise. Hindi na po tayo pupunta doon sa mas kalmahan lang. Di ba ang signal number one is kalmahan mo lang. Signal number two is mas kalmahan pa natin. Magja-jump na agad tayo dito mga ka-surprise, surprise. Ito na yung signal number three, which is called puksaan mga ka-surprise. <laughs> Ito yung pangpuksaan mga ka-surprise, surprise. Paano ko ba, bakit ba natin nasabing pangpuksaan ito mga ka-surprise, surprise? Kasi pag inamoy mo siyang ganun, mapupuksa ka agad mga ka-surprise, surprise. Tulog ka agad. <laughs> Promise mga ka-surprise, surprise, pinuksa po. Kabibili ko lang po nito kahapon and pinuksa po ako nito kagabi. So this is Shaolin Oil Liniment. Ayan. Medyo hesitant na naman nga ako mga ka-surprise, surprise kasi may picture naman ng Shaolin. Pero I guess hindi naman ito Diyos, di ba? I think ano lang ito, isang taong nagpa-practice ng martial arts. Yung mga ka-, mga pakikipaglaban, ganon. So Shaolin, ano, labanan mga ka-surprise, surprise. Sabi ko na, puksaan, pangpuksaan ito mga ka-surprise, surprise. <laughs> So it says here, Shaolin Liniment. So parang naisip natin dito is mga para bang, what do you call this? Efficascent base mga ka-surprise, surprise. Ayun. So without any further ado mga ka-surprise, surprise, sa loob niya, ganito magiging itsura niya. Ayan. It comes in a bottle mga ka-surprise, surprise. And pag binuksan mo siya, roll on. Ayan, may roll on siyang ganun mga ka-surprise, surprise. Yung consistency niya po mga ka-surprise, surprise is sa loob is para po siyang Efficascent. Ayan.
And then, ayun nga mga ka-surprise, surprise, ang ginagawa ko is, dito sa palm ko, ayan. Ayan, ito, sa mismong palad, igaganyan ko, iro-roll kong ganun mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na iro-roll ngayon na kasi baka madumi yung palad natin. And yun po yung ayaw ko sa kanya kasi nga baka makontaminate yung loob pag madumi po yung palm natin. So, hindi ko po siya gagawin. So, ang gagawin ko lang po ngayon is, ayun, iginaganon ko lang po. And then, ayan, ganyan, matutulog na akong ganyan. Hmm, ayun. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Again, yung tapang po nito, pang signal number three mga ka-surprise, surprise. Ito po yung pampuksaan na. <laughs> Grabe mga ka-surprise, surprise. At my age, hindi ko expected na makikiuso po ako sa mga, what do you call this, sa mga kalmahan mo na yan, sa mga puksaan na yan, sa mga atake ko na yan, mga ganun mga ka-surprise, surprise. So, it says here, dito sa Shaolin Oil, mga ka-surprise, surprise. Ayan, meron po siyang menthol, meron po siyang camphor, meron po siyang lavender oil or spike, meron po siyang clove, meron po siyang citronella, meron po siyang eucalyptus. So marami po kayong maaamoy dito mga ka-surprise, surprise. Kaya po pala siya matapang, ganon. So, eto mga ka-surprise, surprise, indication. For the relief of symptoms of influenza. So ayan, kung meron po tayong flu, pwede po natin siyang amuyin, and colds. For the relief of back pains, muscle and joint pains. So ayan, pag masakit po yung likod natin, masakit po yung mga joints natin, iki-, i-roll mo lang po siya para po siyang Tiger Balm, para po siyang Efficascent. Ayun mga ka-surprise, surprise. So pwede rin siya sa muscle cramps, sa rheumatism, ito yata yung rheuma sa Tagalog, lumbago. I don't know what it is, paki-google na lang. Nerve pain. Ayan, yung mga nerves nyo, kung meron sa inyo umiirita, ganyan. I-, eh, amuyin nyo na lang ito mga ka-surprise, surprise, para hindi kayo mairita sa kanila. Headache, ayan. Sig-, more on ako sa hilo siguro. Pag ako medyo parang nahihilo, gusto kong amuyin to, ganun. Pwede siya sa arthritis, mga ka-surprise, surprise. So siguro kung may arthritis kayo sa paa katulad ko, i-ano nyo ganun. So let's say ito yung joint ng paa nyo, igaganon nyo. <laughs> So stiff neck, stiffness. So more on sa leeg to kung medyo hindi nyo maigalaw yung leeg nyo, ayan. Sprain. Hindi ko alam yung sprain, pulikat yata yun mga ka-surprise, surprise. And insect bites and skin itch. So ayun, pwede ito sa kagat ng lamok. Ayun mga ka-surprise, surprise.
So what else? So yun, tuwang-tuwa po tayo, no? Kasi nga po mga ka-surprise, surprise, matagal ko na po sa inyo yung pinapromise na gagawan ko po ng opinion video ito, pero hindi matuloy-tuloy dahil nga po sa mga series of events. Pero ayan nga po, ngayon na-cover po natin siya ng tatlo, signal number one, two, and three, mga ka-surprise, surprise. Kaya ayun po, ano, nakakailang minutes na ba tayo? <laughs> Baka naka twenty minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. Ayan, nakaka fifteen minutes na po tayo. Hindi ko na po papahabain yung video mga ka-surprise, surprise. Nasabi ko naman na po sana lahat ng kailangan kong sabihin sa, sa inyo mga ka-surprise, surprise about this. And kung meron pa po tayong kailangan further pag-usapan dito, comment down below. Sa comment section na lang po tayo mag-usap. So hindi ko na papahabain yung video mga ka-surprise, surprise. Puputulin ko na po. Siesta time po ngayon dito and magsisiesta na po ako. So yun lang po mga ka-surprise, surprise. <laughs> Magandang hapon po sa lahat. O M G.